Mayong yung buntag ng kanan para sa kasayuran sa tumatiksunan ng Ulanod. At padala kita o team dito sa probinsya sa Cebu para mutabang sa linog na mga biktima. Uh, this size ka personnel ang itong ipadala. Unong ni ini, gikan sa provincial government. Unong gikan sa DOH and then upat gikan sa nurses gikan sa PNP kunya duha ka ambulansya kunya napod usa uh, search and rescue vehicle para motabang gayud sa atong mga kaisunan dito sa probinsya sa Cebu ang provincial government usab mo hatag pod o 5 million uh, pesos para sa province of Cebu aron uh, ikatabang dugang ikatabang sa ilang pahinglanon sa itong na nag-antos o mga biktima sa Maulino. Kanya, karong hapon, 1.30, ang deployment sa atong team paingon sa Subo. Nagkang salamat. Okay. Mayong buntag ka ng tanan para sa kasayuran sa itong ng Bulanon.